Good morning, good morning po. Everybody, good morning. Dito na tayo sa Sandbar guys. Dito na tayo sa magtitinda sa area ng Sandbar guys. Ang sandbar natin kape.
Oh my God!
Kunin ko muna bangka ko guys. Dahil mga dito. Ate ngayon. Dito na rin natin dalawang kasama guys. So tatlo na kami dito guys. So konti ang guest natin dito. Ayan. eight forty-eight umaga.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayan guys, kukunti na ating bangka dito at kukunti na rin po ang guest natin dito sa area ng Sandbar guys. So ayan. Maliit na rin po ang nakalto ng sandbar na dito sa area.
Hoy! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Tatlo pa rin po kami dito sa mag-ice cream. So ayun po isa nasa Panginan sa Sandbar at isa po yung sinalubong na po yung
Hoy! Masyado ka naman talagang maka... Maka...
bangka. Ayan guys. nine twenty na po ng umaga. Ayan guys. Ilan na lang po ang bangka nandito. Tatatlo na na. Sa isang speedboat guys. Pangapat ere. Palis na po guys. Ayan. So binabantayan to guys. Binabantayan ko to guys. Baka makabenta tayo. Ayan ko na sila doon sa part na yun. Dito na ako. Sa gilid. Alis na sila. Lipot na ng lugar.
Ayan, kukunti na. Ah, medyo nalakas na rin po ang hangin dito guys. Ayan, kailangan na ng hangin. Wala pa tayong benta guys ng ice cream. Saka ito naman yung paninda natin. Ayan guys, ten forty-six na ng umaga.
Ano kasi?
ten forty-six. So, unti-unti na nanalubog ang sandbar guys. Ayan, yung inaapakan nila. Yan yung sandbar natin. So, ito, nandito pa rin natin kasama mag ice cream. Ayan, nandito. Ang isa nandito sa aking huli ang bangka. Ayan. Pare pa kami pula. Terno pa kami dalawa. Soulmate, ya soulmate yata tayo eh. Tapos ang isa ay nandun po sa pulang bangka. Ayan. So, kakunti na rin po ang guest natin dito sa area ng sandbar guys. Hanggang ngayon kukunti pa ating benta ng ating mga paninda guys. Basura nyo. Ayan yung tapon sa basura nyo. Karamihan napunta sa akin ang mga basura ninyo eh.
Ayun, basura ko, oh. Nakita mo yun, oh.
Ayan, dami na
So yan, sinasalim pa di, oh. Ano, sisiksik.
dami, dami nakikita sa akin steak. Ano yan sabi sa akin eh, mga ano ko. Kuya, sandali lang. Bakit oh? Tatapon lang ang basura. Sa akin ba kayo bumili? Hindi man kayo sa akin bumili eh. Ilagay na lang niyo dyan sa bangka ko. At lakas sa, ta lakas sa loob niyo tawagin ako tapos di kayo bumili sa akin. Sa akin pa tatapon ang basura niyo.
Huwag kayo iiyak.
Sumunod ka. Kung magtatapon kang basura.
Kaya mo sila.
Oo. Hindi, inabana pa ako eh. Kuya, sandali lang. Tatapon lang ang basura. Sa akin ba kayo bumili oh?
No, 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 no.
Hindi naman kayo bumili sa akin eh.
Saan bangka?
Hindi, hindi. Yung umalis.
Ay, hindi ako yun.
Yung umalis na...
Ten house, sa'yo bumili.
Hindi, hindi. Hindi sa house yung dito. Yung kulay puti din.
Ayun, Boss Johnny.
Oo.
Ay, kalo yun. Yung mga dalaga binata.
Oo.
Ay, kay Kalo yun, bumili doon.
Hindi, hindi din bumili.
Ay, ay, ay. Yeah, galing ah. Uh, ay, bumili na pala sa akin yun.
Yan. Ayan guys, mag alas dose na. eleven forty, one na ng tanghali. Wala na naman tayong halos mano ko ng ating paninda guys. Isang bangka na lang po nandito sa ating area. Ayan. Sa likod, nasa likod natin. At meron pa tayong kasama ng mag-ice cream dito guys. Ayan, nasa buhangin na. Ito ang ginatatayo natin guys, ito yun.
So, hindi na po nalubog. Ang lalaki na tubig guys. Ayan. Halika muna.
Naiwan.
Tayo, halika muna. Wala na yung pare mo yun, oh. Mabait mong pare. Kahit kausap na sinusulot pa. Wag gayon! Hayaan mo na siya. Huwag na natin tularan yun. Wala sa bar. Bangka pa rin ang nandito sa ating area. Itong bagong dating guys ay ay nag-drop lang ng bangka guys. Bumalik agad sa pinanggalingan dahil sisirin na po yung kanilang angkla. Bumalik na sa pinanggalingan sa sa mismo na nalagot, nalagot yung lubid na no.
Hindi, napapapit ba?
Kaya nga, nalagot ang lubid.
Tinanggal.
Tinanggal ng lubid. So, baka by next day natin guys, pagtuloy natin, baka mapunta tayo ng Fish Village at parang napakahina dito sa loob ng sandbar.
At bakit nag-alis ka lang?
Tapos babalik ako dito ng alas sais ng umaga. No. And guys, eleven fifty-three na. So, paalis na yung dalawang bangka guys. Ayun, yung nag-drop ng gas nila.
Mamaya, mamaya, may dumating na bangkat pa, uwi na.
Ayun, sinundo ng kaagad. At nakuha na po yung kanilang sahod sa, yun, sa kanto na yun. So, sinundo na po ulit ang kanilang guest. Ayan. So, paalis na din. Wala na mga titira dito yung bangka guys. Kami na lang dalawa. Bumili ka sa akin ng paninda.
Oh, no, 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 no.
Bibili, bibili ako sa iyo ng ice cream.
Kaya magkano siya mo?
Kung anong, kung magkano ice cream mo, bibilin ko isa. Basta yung paninda ko, bibilan mo bawat isa.
Isa lang akin, bago yun, tatlo, ay apat.
Ah.
Tubig, soft drinks, cup noodle, ice cream, may yero pang San Miguel, pa lima.
May Skyflakes pa.
Sa anim. Bago akin, isa lang.
Oh. Oo.
Sige, bibili ako, tagal na sa isa.
<laughs>
A few moments later.
Ayan, sablay na naman tayo guys. Hindi naman tayo nakabenta. Tama sa agad guys. Sa ating kasama na yun. Sa bangkang malaki. Abangan. Wala na na naman tayong malukan guys. Palubog na palubog na ang sandbar.
Yun. Tinawag na.
Oh my God! Wow!
Ala na tayong maalokan dito eh. Maliban lang dito sa isang bangkang malaki. Ahon na ang ating kasamang mag-ice cream. Taas. Ayan guys, eh, one fifty-one na ng hapon. So muli nagkakaroon po tayo ng guest dito sa sandbar guys. Ayan. Itong bangka na to, ay nakapagbenta na tayo guys. Itong tatlong bangka tayo ay nangangalok dito sa mga to. Mga bagong dating guys. Ayan, mga bumili sa atin ng paninda natin ice cream, saka cup noodles yan. Sila po, kaya po sa kanyan. Yan. So yung sandbar natin ngayon guys, yung may nakatayong bato na yan. So maya maya ilubog na po yan guys. Palakad na po ang tubig. Yes guys, four thirty-seven na. Lubog na guys ang sandbar. Ayan. Ilang minuto na lang guys at ay lalagyan ng pag-uwi. Napakadami ating bangka na may laman guys dito sa area. Dami pa rin guys. Hintay-hintay tayo dito. Baka makabawas pa tayo ng ating mga paninda guys. Ayan guys, alas singko na. Tayo nag-iimpake na sa pagkagayak natin pag-uwi guys. Wala na tayo mga dito at halos nalokan na natin itong mga to guys. Mga dumating dito sa atin. Ayan. So tara, uwi na tayo. Alas singko diyes na po ng hapon. Sa lubog na po talaga po ang sandbar natin. Kaya wala na nakakataw. So ayan, dito na natin tinatapos ating video na to. Ayan guys, kung bago ka pa lang po sa ating channel ito, paki-subscribe naman po at paki-click na rin po ang bell para lagi kayong update sa ating mga video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli.